Good day mga ka-venture! Tag-ulan na naman at dahil sa ulan, mahirap makita ang kalsada dahil sa zero visibility. Dahil dyan, magkakabit tayo ng Future Eyes F150. Una, ikabit natin yung bracket. Pagkatapos, ikabit natin yung bumbilya sa kanan at saka sa kaliwa. Pagkatapos naman ng bumbilya, ikabit natin yung wire na pula sa positive at ikabit natin yung itim na wire sa negative ng battery. Pagkatapos, ikabit yung puting wire sa ignition switch ng ating motor. Next ay ibalik na natin yung fairings at susi natin yung motor at testing natin ang kanyang switch. Pagkatapos, ikabit nyo na yung switch sa manibela na madali siyang maaabot ng inyong daliri. Ngayon, i-testing natin siya sa gabi. Ayan yung ilaw ng stock na headlight. Ito naman yung low beam ng Future Eyes F150. Ito naman yung high beam ng Future Eyes. Pwede mo rin pagsabayin yung high beam tapos yung low beam. At yan po ang quick review and installation ng Future Eyes F150 para sa mga gustong magdagdag ng auxiliary light sa kanilang mga motor.